Saan tayo punta?
Papa-ultrasound na. Eh, ayaw kasi nilang maniwala sa akin.
Eh, may PT ka naman eh.
Ayaw nga nila, sabi nila tubig daw. Eh, ayaw maniwala ni kuya. Sabi niya susumbong niya daw kay, ano, kay mama.
Naniniwala na siguro yun.
Wala nga, sarado na yung mga clinic eh.
Ay, ito na pala si Buntis eh.
Ha? Sino yung kausap mo?
Si Mama. Wala na, pinatay ko na.
Amin na, papakausap ako.
Wala na nga.
Ano sinabi mo kay... Ano?
Ano sinabi mo?
Sinabi ko, buntis ka, bakit?
Hello, saan tayo punta?
Magpapa-ultrasound na.
Sure ka na ba talaga?
Oo. Eh, ayaw kasi nilang maniwala sa akin eh.
Eh, may PT ka naman eh.
Ayaw nga nila, sabi nila tubig daw. Kakainis. Eh, ayaw maniwala ni kuya. Sabi niya susumbong niya daw kay, ano, kay mama.
Gagastos ka pa pang ultrasound.
Ewan ko ba dyan? Eh, kailangan ata nun ng ano eh, reseta pa, di ba?
Oo, kailangan mo pa magpa-check up sa doktor.
Ano ba yan? Ewan ko ba kay kuya? Nakakainis.
Pag-isipan mo maigi ha.
Hindi, on the way na nga tayo, pag-iisipan pa.
Kaya nga eh. Kanina pa tayo sa biyahe.
Ay, hindi na, i- mamaya. Guys, ah, pa- ito ah, binavlog ko to para makita mo, kuya, na magpapa-ultrasound ako. Para malaman mo na hindi, hindi talaga, negative talaga.
Grabe.
Ay, nako. Kaya, guys, update ko kayo. Sabi, eh, wala naman tayong nakitang ano dun eh.
Pagod naman. Naniniwala na siguro yun, be.
Yung ultrasound nga, wala na nga. Hindi, wala nga, sarado na yung mga clinic eh.
Oo nga. Ay, ito na pala si Buntis eh.
Ha?
Buntis.
Sino yung kausap mo? Sino yung kausap mo?
Si Mama.
Si?
Si Mama. Wala na, pinatay ko na.
Amin na, papakausap ako.
Wala na nga.
Ano sinabi mo kay... Ano sinabi mo?
Bakit ano naman yun?
Ay,
Ayun o. Ah, sino dito?
ano?
Ano sinabi mo?
Sinumbong ako. Hindi naman kasi ako buntis.
Lagot.
Ano pinagsasabi mo?
Eh, malay ko sinabi niya eh.
Bakit?
Oh.
Ano sinasabi mo? Ah, ano ba?
Ano ba yun?
Papakausap mo kay mama. Kausap.
Wala na.
Hindi niyo, kausap si mama.
Wala na, oh, patay ko na.
Kausap si mama.
Oh, sinabi ko, buntis ka, bakit?
Wala na, wala, patay na nga eh.
Ha?
Sinabi ko, buntis ka, bakit? Problema mo?
Mm.
Hindi, hindi naman eh!
Oh.
Hindi naman ako buntis. Bakit mo naman?
Eh, ba, siya nagsabi.
Kuya! Kuya, sino ba nagsabi sa'yo buntis? Hindi nga ganun. Di ba nag-negative nga yung PT bin, sini- binigay ko sa'yo?
Asan?
Pinicturan ko pa.
Asan?
Tinapon ko na.
Wala picture ah. Picture, ang dali-dali kumuha ng picture kung saan saan.
Oy, Jay, di ba?
Eh, baka positive kaya mo tinapon.
Jay!
Ay.
Kaya nga, yun nga, positive nga, kaya nga.
Jay, di ba negative nakita mo kahapon?
Tarantado ka.
It's negative.
Wala.
Tatawag si mama, nasa trabaho lang, abangan mo.
O, sabi niya, tatawag daw siya.
Lagot.
Ba't mo kasi sinumbong?
Ay, siya nagsumbong eh.
Lagot ka.
Kala mo kasi nakakatuwa eh.
Oo.
Lagot ka.
Ala.
Wala.
Nakakainis mo. Nakakainis ka.
Ala, ala, mag-emote.
Chick!
Ala, emote ka na naman.
Chick!
Nakakainis ka dyan.
Ah! Dali ka, bulldog.